Isang magandang araw mga kababayan, mga kalakotsera. Ito muli si Madam Eula, inyong madamdaming lakotsera. At ano tayo ngayon sa bahay nila ni Mia. Ayan. So, andun si Sir Paul kasi sunduin natin si Mia para pasyal natin sa Davao City. Life is here. <laughs> Sabi nila, slogan nila. So, um, antabayan nyo ang aming pagpasyal ni Mia sa Davao City.
Tudlo na mo. Tudlo na mo, my God.
Ah,
My God.
Hello, school ka?
aray, mabuta.
Ikaw first, dagdako ka dire sa syudad.
Hindi. Bukid po dito.
Dili sa nagakoy.
So, ilang, ilang taong ka nang kababa ka ng ano, syudad?
Ha?
Ilang taong ka nang kababa ng syudad?
Dili sa nakambot.
Ah, nag...
Ay, nahulog ay.
Ah, nahulog.
Hindi nahulog.
Ay, hindi.
Ang lubi.
Guyuro na ito tagas.
Biraw na kay di na bugat na.
Ay, nahulog gid ay.
De, bugat.
Sayang.
Mapasa ka.
Ilang taong ka nakapunta ng syudad?
One. Six years old.
Six. Ah, may ano na.
Hmm,
Saan?
Pero nung may edad ka na, ilang taong ka na? May parang may umulat ka na talaga.
Ako, ma high school.
High school.
Yung ma, pwede na ako makakuan. Uh, sorry, sorry.
Mas?
Uh, ano may impression mo?
Mas na
Takot. Takot kasi yung sa pedestrian.
Ah.
Tapos pag order ng pagkain.
Ikaw, Petra, ilang taong ka nagka, ano,
Nawa na
Ah, nagkatuwa?
nag, nag, nagsyudad? Nagpunta ng syudad?
Naka, nakapunta dito sa syudad.
Ah.
Ano ako, grade three.
Grade three?
Ah, nine. nine years old.
Uh, so, nine.
Nakapunta ako ng... Ay, hindi pala.
Ano talaga?
Ano ba talaga?
Ah,
Ah.
Nung pinanganak siya, dito man siya
every year.
Grade?
sa D M C.
Grade?
Ah, every year.
Hindi na ngayon, ano ka na, may marunong ka na mag-appreciate ng
Katong, di
Ay,
high school na.
ba, makaibuot karon. O, makaibuot karon.
Good.
Katong nakaibuot ba?
<laughs>
Katong na nakaibuot.
Yung naka-appreciate na ng mga ano-ano.
Oo, high school. Ayan, at dahil meron tayong bisita ngayong gabi, ay magluluto tayo ng, syempre, meron kaming bisita kasi. Oh, may bisita kaming taga Tapak. Ayun oh, sino yan? <laughs> Mag-hi ka, wave ka. Hi. Sino yan? Si Mia. Meron kaming bisita dito sa aming bahay. So dahil may bisita kami, magluluto kami ni Sir Paul na sabaw kasi sumuka siya kanina. Kailangan ng sabaw. So magluluto kami ng isdang sinigang. Isa pang bisita na naki-C R lang dito. <laughs>
Oh my God.
Uwi ka na? Bye-bye, ingat.
Thank you.
Uwi na sila.
Bye.
Bye, Day!
Bye.
At nagsaing na rin tayo ng kanin. Kabo maglungag mo sa inyo ha. Kahoy. Ito, ingani ra oh. Maluto ra na siya iya ha. Ikaw man. Tanawa niya, maluto ra na siya iya. So ito ang ating lulutuin. Sinigang na isda. Para makatikim si Mia ng... Saan sudan niyo dito gani ha? Ha? Kangkong? Ah, kang kangkong na naman yung ulam nila kanina. So, ngayon, para makatikim naman siya ng isda, lulutuan natin siya ng isda. So, habang ano, nanonood muna siya ng T V. Wala na ka malipong? Wala na, okay na? Ah, sige. Magluluto tayo ng sinigang na isda.
Ha? Wala to nga? Ang bilis mo naman pala. Tapos na? Oh my God! Yung ano, yung yung ano, ngayon sa isang swimming pool sa aming tinitirhan na condo sa Davao City. At kasama namin si Mia. Para first time, kasi ito marami siyang first time dito sa city. So, first time niyang mag-swimming sa isang swimming pool. Hindi lang ilog yung siniswimming niya dito. <laughs> Hindi na ilog. Isa ng swimming pool. Doon na, Paul! Doon na. Andun yung shower. Kasi sinasamahan niya muna mag-shower bago mag-dip. Sa ano. Ayan. Ayan. Sinamahan siya ng kanyang tatay, Daddy Paul. Ayan. So, ayan. Para naman ma-experience niya rin yung swimming pool dito. Kasi nililiguan lang nila doon sa tapak ay ilog. So, yan. Experience naman niya yung swimming pool. So, excited siyang mag-swimming kanina. Buti na lang, may, pa, may damit dun sa package na nagkasya sa kanya na pang swimming. Kaya sino, pinasuot namin sa kanya. Ayan, naliligo na siya. Kina! Pwede na yan!
Parang doon ka na naliligo. <laughs> Para ka lang mabasa doon. Yeah, marunong ba mag, ano? Pwede ka na mag, ano?
Sure ka marunong ka maglangoy ha?
Sure ha? Marunong ka lumangoy ha?
Sure ha? Hindi ka ano ha? Lako. Sure marunong ka ha? Hindi ka... Marunong ka lumangoy sa malalim?
Kabalo ka sa lalom? Lalom biyan na. Ha? Sanay yan. Sanay yan sa ilog eh.
Saan kami ha? Picture kita. Tingin ka dito ha.
Ah, diba? So, ito yung isa sa mga amenities ng uh, Oasis dito sa Davao.
Ito ganyan.
Meron siyang
Ganda kasi yung pahinga arawan.
hmm, maganda ng swimming pool nila.
Ang linis.
Abot mo, dili.
Abot?
Ay, marunong na siya.
<laughs>
Marunong na siya talaga lumangoy. Marunong sila sanay yan sa ilog eh.
Tuwang-tuwa ang bata. Mia, dito ka Mia.
Ah, marunong siya, oh. Uh, uh. Mababaw lang man pala dyan.
Swimming ka na sa malaking ilog.
<laughs> Malaking batya. So, yan, may makeover na natin. May makeover ni Sir Paul, si Mia. <laughs> Sorry.
Hanggang dito. Ha?
Hanggang saan?
O gusto mo hanggang dito? Tingnan natin kung ano yung bagay sa'yo.
Kasi yung hair niya, medyo ano.
Sasabihin ng hair expert. Ha? Okay. Para mapagupitan na din natin. Actually, ako lang din gumagupit sa kanya.
<laughs> Joke lang.
Ikaw kaya magupit?
Ha?
Ikaw kaya magupit?
Pwede.
<laughs> So, ayan, habang nagpapaganda, si Mia at si, si Sir Paul doon sa ano. Sama kami ni Peter Paul. Bibili muna kami na nagutom sila. Ay, ay. Bibili muna kami ng Macao Imperial. Asan may Macao Imperial di? Ayun pala. Kailangan daw, nagutom sila. Nakagutom talaga pag nagpasalon. So, ayan si Peter Paul. Anong gusto mong flavor sa ano, milk tea? Che- cheesecake, Oreo, vanilla.
Vanilla. Vanilla watermelon.
Meron ba nun sa ano, Macau? Wala namang ganun. <laughs> So, dito kami ngayon sa S M. Anong kulay yan?
Ha?
Kulay.
Mamaya, ano na.
Ayan siya. Meron na siyang kulay. Ano bang gusto kulay niya?
Violet nga. Makulit ka, di ba? Kita mo violet.
Bayot lang yung ano, pero bleach yan. Alam ko bleach lang yan. <laughs> Saka mo na si Mia. Ano yan? Anong kinukutkot mo dyan? <laughs> Ah. Ayan na si Mia. Nag-ano yan siya? Yung saan ni, yung saan yung hair? Ano? Hair, ano yata? Oh. Abihi. Ah, dito muna. Or ano yan eh?
Palihog ko, por favor.
Oreo.
Magandang Halloween.
<laughs> Wala, sa operating. Ah, yan, sa operating na siya. <laughs> Kaya na kanyang hair. Ah, taray. Ah. Ash blonde. Para siyang ano, blonde na ano. Parang kailangan ng ganyan. Kasi yung buhok ko, iilan na lang. <laughs> Ilang piraso na lang hindi pwede. <laughs> Mauubos na yung hair ko. So, ay! Rebonded. Kami ngayon ng French.
Hmm, yeah.
Kami ngayon ng French fries. Si Mia. First time mo ka na nila? Oo. Kabalo ka unsa ni siya?
Karlang niya niya.
Kini siya, mura ni siya og kamote nga gi,
Karlangon.
Dito.
gi-prito.
Karlang niya dito.
Di ba na may kamote sa inyo? Mm. Kanang kamote, hiwa-hiwaon niya, prituhon. Pero kini siya, di siya kamote nga tamis. Kato ni siyang potato nga tabang. Patatas ba patatas? Busy ang isa. Uwi na siya sa ilaha. Uwi na siya sa kanila. Hatid natin siya. In the way, kumakain kami ng french fries. So, nakainom na siya ng Bonamine.
May ano ba?
Pangtanggalula.